Habang patuloy sa showbiz career si Alma Moreno ay ibinahagi niya ang sikreto ng pagmamahal sa kanyang trabaho at kapwa-artista. Say niya pa sa kabataang artista na gusto ring tumagal sa industriya, never stop learning, panatilihin ang disiplina at mahalin ang ginagawa.
Yes.
Love your job, ika nga, di ba?
Oo.
It's more on tatagal ka daw sa isang trabaho dahil ginagawa mo yon dahil mahal mo siya, hindi lamang para kumita ng pera.
Yes, si Loveliness, si Alma Moreno, na binigyan po ng parangal sa 41st Star Awards for Movies bilang Nora Aunor Lifetime Achievement Awardee.
Oo. Correct. At nung makita ko si Ate Ness, naalala ko bigla yung tangga.
Diba? Oh. Oo, siya nagpauso ng tangga.
<laughs> Oo.
May show siya dati na Loveliness.
Oo.
Kung saan eh, napakalakas po ng programa niyang yon.
Oo, at may isa pang ano ha, gustong-gusto ko sa kanya na napanatili niya nung nakita ko siya sa personal, ang shiny-shiny pa rin ang hair niya.
At saka ang itim-itim.
Ang ganda-ganda pa rin. Oo, ang ganda pa rin ng mukha. Kasi 'di ba pagka nagkakaedad na tayo, parang nagiging dry na yung ating hair. Naku, si Alma Moreno talaga, ang ganda pa rin ng hair niya talaga.
At ang ano ha, ang ano ng memorya niya.
Oo. Yes.
Oo, grabe.
Mm.
Hanggang ngayon, ganun pa rin siya, maano yung memory niya sa mga tao.
Sharp pa rin, sharp.
Oh, sharp pa rin. Nung makita niya yung mga ano, ilang kasama natin sa PMPC, talagang, <laughs> grabe ka naman.
Oo, yung may mga edad na. Ah, oo.
Tinatawag niya talaga sa mga pangalan.
Pangalan nila?
Oo, grabe.
Hindi ko masyado naging close si Ate Ness eh.
<laughs> Actually, wala tayo masyado naging connect kay Miss Alma, pero ngayon magkakaroon na.
Ate, oo. Mm.
Charot.
Ay, gano'n. Sana mai-guest natin siya dito sa ano, Marisol Academy.
Oo. Anyway, binahagi niya ang sikreto niya. Sabi niya, ang sikreto ko siguro, nung may interview ko Mildred, ha, sabi niya, ang sikreto ko siguro ay pagmamahal sa trabaho.
Yes.
Hindi ako napapagod magmahal sa industriya. Bukod doon, lagi akong nagpapakatotoo sa tao, sa sarili at sa trabaho. Kapag mahal mo ang ginagawa mo, hindi ka mawawala at mapapagod. Higit sa lahat, ang respeto. Respeto sa kapwa-artista, sa mga katrabaho, sabi niya. Totoo naman yon.
Mm. Yes.
Minahal niya ang trabaho niya, kaya hanggang ngayon, nandyan pa rin siya, 50 years na, 5 dekada na po siya sa showbiz.
Yes, yung passion niya sa trabaho.
Mm-mm.
That's very important.
At kung hindi niyo po alam ha, nung 70s, lagi pong ano, kumikita ang kanyang mga pelikula, blockbuster hit po, lahat, halos ng pelikula ni Miss Alma Moreno.
Mm. Ang mga pelikula. Okay. Okay.